Yun, good morning mga idol. Subukan natin itong in-order ng asawa ko sa TikTok, no? Magsasangag tayo. Hugasan ko muna mga idol, no? Try natin ito mga idol. Hugasan muna natin. Kung panalo ba, panalo. Tapos isasangag natin itong bahaw mga idol. Nilagay ko sa ref. So yun mga idol, lagyan natin ng langgonisa at saka ito mga idol, ham to. Tumigas lang, nasa freezer. Lalagyan natin yan. Yan. Ayan, mahaba oh. Ano yan, no? Tingnan natin sa gitna. Yun, no? Nagyayelo siya, idol. Nagyayelo. Yun. Lagyan natin ng hotdog. Nakain lang natin kasi kami lang naman kakain mga idol. Langgonisa naman mga idol yan, langgonisa. Yan idol, repolyo na lang ilagay natin kasi wala tayong pichay. Pwede naman yan, nasa inyo na yan kung anong gusto niyo ilagay na gulay mga idol, no? Yan. Nasa inyo na yan kung anong gusto niyo ilagay. Yan. Wala tayong pichay, pichay sana pinakamaganda nito. Pichay sana kaso wala repolyo. Bawang naman tayo mga idol.
Yan mga idol, mainit na siya. Lagyan natin ng mantika. Lagyan natin ng taba ng baboy mga idol. Bibilis talaga ito, ano, makakain. Unahan natin yung bawang. Uy! So, lagay mo ito yung kutsara kasi baka magasgas. Ayan. Yan mga idol, medyo brown na yung bawang natin. Birahin na natin to. Lutuin muna natin yan. Ayan, mga idol, luto na yung ano natin, ano. Pinagsama-samang sahog. Hindi natin ng ano, maganda sana itong pechay kasi repolyo na lang, wala naman tayong pechay. Pechay. Paminta. Pamintang durog. Sila natin. Oyster sauce.
Sponsor.
Ganda sa CR. Uy, mga pa, parang totoo, di mo alam. Kailangan natin yung gulay sa loob. Asin.
Mga idol, ilagay na natin yung ating kanin na parang sunog. Ito ng asin. Ilagay sa mix. At halo-haloin. Yung makulay yung ano natin, toyo, lagay mo. Pakalin mo lang dito. Isa pa. Yun. Ano, i-click lang, idol. Saka haluin. Yun. Yung mantika, idol, po yung ginamit natin yung pinagpiprituhan kahapon. Initin lang natin itong mga ating bangus. Yan. Pares natin sa sinangag natin, mga idol. Sinangag. The best yan. Tira namin kanina kahapon sa ano, pagtitinda. Hindi na namin naitinda kasi lakas ng ulan. Grabe. Bahang-baha. Yan, mga idol, pinagkasya ko na yung dalawang bangus. Sayang ang init, ano. Ito naman na yan, iinitin lang natin para katapos ng bakbakan na. Yan, mga idol, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Kakain na kami. Good morning.